Guys, oh, panibagong araw naman. Good day, mga idol. Oh, maniniksay tayo ngayon. <laughs> Kasama yung mga tropa natin. Ayan. Aga rin nagising yung katulong ko yun, no? <laughs> Yung katulong ko sa buhay, ayan, oh, aga rin nagising. <laughs> Maniniksay tayo ngayon. Hintayin natin mga tropa dun sa pangalawang taytay sa ano. Pangaduang taytay keni Pasak. Karin kata mikit-ikit na. Igi yan, minatras ya. E ku balu nanung dahilan. O, e kanu mipunta ya na. Walang kabagay-bagay ita. Saka laman siguro datang. Importante ating nasi. <laughs> Alang ulam. <laughs> Alright, guys. Go, go na. Go, go, go. Go, go, go na tayo. Ayan. Ito na karga. Okay na, guys. So, shout out pala sa lahat ng maniniksay dyan. Ito. Alright. Ayan, oh. Tuloy na tayo. Natin yung mga tropa natin. Oh, guys. <laughs> Nandito na kami sa ano namin, no? Oh, nandito yung mga tropa, oh. Ang lalaki, oh. Oh, Diyos ko.
Yan.
Si Burgudo, yan. Yan. Ano na? Si Pare Bobby, yan. Sabi Kabalen, good morning.
Good morning.
Oh, yung hindi sumama, hindi maubos yung kanin. <laughs> Isang rice cooker 'to, yan, oh. Mga kabiking nga, eh. Water jug, bantay, di rim la. Jollibee, puta kanya ni. <laughs> Alright, alright. Extension line, RSM, tara na. Kaya shout out pala sa lahat ng Pampanga Tiksay dyan. Kahit di ko na isa-isahin, wag naman kayo magtampo. Hindi ko naman yung mga tandaan yung mga pangalan nyo lahat ng mga shout out ko.
Sa dami nyo.
Sa dami nyo, hindi, mahina yung memory ko. Shout out na lang sa inyo lahat. Oh. Best ba, Press Minik Balingit. Tuloy-tuloy yung bakasyon yan, mga 6 months. Tapos si Papa Rode, Vice President. O, mga isang linggo, mga isang linggo pa rin din makalakad. <laughs> Alright. O, extension lang. Lahat ng mga Pampanga Tiksay Fish Hunter, shout out sa inyo lahat. Alright. Palagta na mo. Guys, <laughs> Alas 5 yan, eh. Kulot Fish Hunter, ayan. Mga tayo nagkiturin na, o yan, ah.
Dito lang ako nito, nagtambay.
Di pa pumutok yan?
Di pa.
Pares tayo. O, ta, napakilala ka ba, ta?
Si Boy, Boy Leonardo.
Boy Leonardo. Ayan, taga Florida la Pampanga dini, bay.
Florida.
So, makatambay la kita sa set, dalanan mi la. Ikaw ba, bro?
Dinalupihan, Bataan.
O, Dinalupihan, Bataan. Kaya lagyu?
Danilo Mercado.
O, Danilo Mercado, bro.
J. Beroy.
O, Joe.
Taga Florida.
O, Florida. Sa pametung. Bro, nanu lagyu? Albiage pu tayo ni. Ay, pagod ku ni. Wala, ala katang content. Kaya video-video ta na kanini.
Pinanonood na nga lang namin yung mga kwan.
<laughs> Ganun ba? Para, bro.
Eric Tamundong, Florida.
Alright. O, shout out na, Dhong Tiksay Fish Hunter, yan sa likod. O, yan, si Kulot Fish Hunter, estas. Si bro, kwan. Elmer, ay na? Ramil. Ramil, Ramil. O, yan. O, kasama namin, o. Yung magtatay, si Abe Kabalin Vlog. Ayun, umalis na. Wala. <laughs> Natakot sa pulis. <laughs> RSM, nasaan ka na? Atsu oras na, e ka dinatang. E ka man mig-message, sinawa ku mamaus keka. Nukarin na kaya kanya rugu. Sinawa alas 5, 8 na kikay. Pasak. E ka dinatang. Atsu na kikay kambing, ano? Alright. Pasensya lang, guys. Di, guys, lagi atang harap ka rin, no? Ayan, guys. O. Ano mo to, bro? Ha? Kay. Kumare kong Gloria. Ayan, may buena mano na ako, guys, oh. <laughs> Oh, puti na, oh. Ano punta? Ala kung ikwa keta, ala kung ikit keta. Ala kung ikwa keta. Tinamboy naman, oh. <laughs> Sa maragulan din, eh, kay kwa, malaut eh. Wa, sige, sige, sige. Guys. Ding tropa tamu, may kaya nila, e na bisang manaya. <laughs> Mainip la, e. Kaya baka pinandit la pa kanyan. Atin nang lulual, e. Yung tiyaga-tiyaga mo talaga. Alright. Guys, dumating si RSM. Dito na lang tayo. Ayan. Meron na tayong buena mano, guys. Ayan, oh. Hindi natin nakuha ng putok. Ayan. Dito tayo sa Sampaloc ngayon, guys, oh. Ayan, oh, RSM. May buena mano na ako. Oh. Hindi ka dumating. Ayan.
Paring Bobby, umuwi na. Oh, paring Gudo, ayan. Oh, ayan, oh. Alright, oh, buena mano, oh, guys, oh, good morning. Oh, pwede na. Shout out pala sa balas ni Dang Dolphy. Ayan, yan yung ginamit ko ngayon, oh. Saka tali ni Mang Rody, Vice President. Ayan, oh. Pwede na, guys, oh. Buena mano. Alright. Sinasama tayo ni Bro Kidlat dun sa pwesto nila. Meron tayong maiwan dito, mga kasama, no? Rob, morning.
Hello, sir.
<laughs> Ano pangalan niyo po?
Morning. Robert po.
Robert, Robert.
Hello, sir.
Dhong Tiksay Fish Hunter po. <laughs> Oh, inano kami ni Kidlat doon sa pwesto niya eh.
Kabila.
Oh. Kasamaan mo yung mga kotse na yun? Oh, dito lang kami na. Okay. Ay, sinusundo kami ng bangka, guys. Oh. Alin, nung atin mu rin pwesto, pakita ko ken. Guys, sasakay tayo ng bangka. Sinasama tayo ni Bro Kidlat. Binitbit mu na yata. Dakal pwesto karin, bro.
Itang gamit mo.
Itang gamit.
Dala mo na nga.
Awa, sige. Wala naman.
Ika na, luklok. O, medyo makakaya-kaya pa yung tugtog.
Aray. Ay. Sasakay tayo ng bangka, guys. O yan. Sasakay na naman tayo ng bangka. Alam naman di tayo marunong lumangoy. Alright. Boss, lakwan na ko pa. Yan, munta ka kita, guys, oh. Lagyu mo, bro? Ha? Angel? Ay, Eugene. Oh. Alben mu ne pu tang beka yan, eh. I-upload ku ne pu ta kanyan, eh. Yan po, yung bangkero tamu, Eugene, na katropa taya naman.
Good. Shout out pala sa ano. Maraming salamat kay Bro Kidlat. Binigyan niya ako ng magandang spot. Morning.
Idol
Ali, okay na kini. Agyo ko na kini.
Sampa ka.
<laughs> Kasakin. Oh, good morning. <laughs>
Morning po.
Wah, okay.
Tapos pasibayu.
Eugene, Eugene. <laughs> Ano? Mata magpisto kanya, bro. Okay. Kini? Wah, kini, kini.
Kitang dulo ka rin. Ali, kini.
Kini. Yan, thank you, ah. Tanam. Ninung abi tamu, bro? Ay, dong yan, yapin dong yan. Tukayo ke pala yan.
Tukayo ta kanyan.
Ama kanyan.
Palayo.
Ah, nyaman akbong. Kalutong na, bilang balitog yan naman. <laughs> Rena? Ama kanyan. Oh, atlo kata, triplet dongs kanyan ini. Oh, good morning, bro.
Morning.
Mingilag yata.
Ay, sinabulak ku, paano sinabulak rin?
Ah, gagawa ka naman balas? Kasalese na pala. Dan, dapin dan. Wa, panyampulan tano po ta kanyan rin bayu yung balas na rin. Ako, wala akong balas.
Lambat no rin, bayu lang gawa.
Ah, Ah, makanyan.
Tayong gagawa pa.
Ah, kaya bida ka rin, kalambat a panahon, alben da. Alben da kayu mu king vlog yu.
Bale, karula pa ne. Yan bale ako kasi, kaya para may 6 meres.
Ay, kene?
Oo,
Akin yan kaya ka? Tama.
Ito ko naman pwesto, bis bangkay.
So, extension lang guys, ha. Mamaya na lang.
Wala tayo naman content.
Guys, ah. Huli na kami, guys, oh. Oh. Aking ikwa. Ayun.
Huli kay Luan. <laughs> Alright.
Nitang matwa, igulat siya sapa.
Kulang sa isa pa, paano may kaya eh.
Ayan. Dahil wala kaming mahuli, mag-almusal na lang kami din eh. Ayan. Dito kami kay Bro Dong ko.
Ah, Dong the Sniper.
Dong Dagul. Dong the Sniper. Oh, dito rin si Dong Saison. Dong Tiksay Fish Hunter. At
Dong Lit, tayo mo, nandito rin.
Si Dong Let, ito rin. <laughs> Nandito kami ngayon, oh. Oh. Wala. Wala kaming huli. Ito, siyang nahuli namin. Ayan. <laughs> Obligado yung magpamerienda.
Lagi kami nagmerienda dyan.
Yan, oh.
Diyan kami kumakain. Tanghalian, lagi.
Kaya mamabak.
Yaman, oh. Masakit kanina, yan. Kaya panglagay kanina yung makapapatudtod. Dahil
Ah, ita naman yan, may minumabak.
Masakit na kanina. Alright. Extension, extension, extension lang. Guys, dito na lang kami mamaril, oh. <laughs> Mamili-mili kami, oh. Yan, ayan, yan. Ayan. Oo. Already ng ikwa ko. Adi barilan mi, oh. Oh, shout out sa lahat ng Papagatiksay Fish Hunter, buong Pilipinas. Shout out sa inyo lahat. Huwag po na kayo isa-isa. Huwag na kayo magtampo. Dahil di ko kayo
Sa inyo lahat, amo.
Sa inyong lahat. Huwag kayo magtampo. Kung hindi ko natawag ang pangalan, shout out lahat. Laganas na yan. Alright.